Uh, tay, good morning, good afternoon.
Bibiyan?
Um, taga saan po kayo?
Taguig.
Taguig pa po. Ang layo naman. So, ano pong uh, kay ano sa gusto niyo maano kay Marcos? Ha?
Suporta lang po.
Suporta lang po, no? So, anong gusto niyo mapaabot kay Mar Pangulong Bongbong Marcos? May masasabi po ba kayo? Ha?
Ah, wala naman.
So, uh, opo, uh, ano pong mga hinanaing ninyo? Baka may hinanaing kayo gusto maparating sa ating uh, Pangulong Bongbong Marcos.
Marami po kami hinanaing kay Pangulong Marcos.
Ano po pong mga pwede nating uh, masasabi sa kanya? Ano yung gusto niyo maparating? Mayroon, masab mayroon ba po kayong masabi sa uh, Philippines, sa uh, South China Sea?
Salita ka na, ah, Neda.
Meron po.
Ipaglaban ng Philippine, ano, ba yun?
Laban niya ang ano, Pilipinas, pati yung ano ng China.
So, rain or shine, talagang uh, dito kayo magtsatsaga, no? Dito po kayo talagang tatapusin ninyo.
Ay, oo, sir. Kaya nga, eh, kaya mahal na mahal namin si Pangulo.
Maulan, bumagyo man. Basta support, supported kami kay Pangulo.
So, wala naman kayong hinanaing regarding sa mga bilihin at saka,
Yun, dapat yung bigas, sir.
Oo, sana.
Bilihin, ibaba ng kaunti.
Yung bigas talaga, sir.
Sana ibaba naman yung mga bilihin kasi sobrang mahal.
Oo, kailangan ng babaan talaga.
oo.
Hindi namin kaya dahil wala naman kami mga trabaho.
Walang mga trabaho kami,
Hmm.
Tapos mahal yung mga bilihin.
sir.
Gutom kami. Tamo, ito lang nga pagkain namin, oh.
Kawawa ang senyor.
<laughs> Senior lang, dapat yung
Tama, no?
Mga senior na kasi.
senior bigyan.
Kayong lahat po ay taga-Taguig.
Oo, taga-Taguig kami, sir.
Opo, yan.
Kami, dami.
Sige.
Yan aming, ano, magandang yan.
Kaya kailangan mga senior, sir.
So, yun lang ate.
Bibigyan ni Presidente, oo,
Mga senior citizen, no?
Opo, sana tulungan naman ni B B M.
bibigyan ng Presidente ng ano, mga kailangan tulong.
Sana matulungan naman kami.
Yung mga senior citizen.
Opo, para sa mga senior kasi maraming mga walang trabaho, gano'n.
Opo. May mga trabaho.
Maraming mga bedridden, ganyan-ganyan. Ang dami yung mga problema ng mga senior, sir.
Mga ano pa, ano pa?
Um, bigyan ng mga wheelchair yung mga ano ba, mga bedridden na mga senior, yung mga, oo, yung mga
Yung hindi na makakalakad, siyempre, wheelchair.
Hmm.
mga
Yung katulad sa atin, hmm, tulong lang ba ng ayuda lang.
yung ayuda na ano, sir, ang daming hindi nakakakuha ng ano, ng national, yan, yung six, six thousand na ano sa para senior.
I D ba? Ah,
Social pension, sir, yan, ang dami nag ano,
ah social pension.
Oo, ako nga sir, wala pa eh.
ang daming umaangal na wala yung iba, naka, hindi nakasali.
sixty-nine na sir, wala pang social pension. Oo.
So, yun ang hinanaing nyo na gustong maparating doon sa ating uh, Pangulong
Siyempre, siyempre, sir.
sixty-nine na ako, wala pa.
uh, Bongbong Marcos, no?
Oo, sir, marami.
So, hanggang ngayon sana mapadali, no? O kaya ma-approve na, no?
Oo, kasi,
Ang uh, social, uh,
Kailan pa yan ipamigay sa amin kung nung, nung patay na?
da, alam mo, sir, yung mga may S S, hindi niyan binibigyan. Ba't kaya ganun?
bakit? Yung mga, kahit yung mga may edad na?
Oo, yung may mga edad na na may S S, ay siyempre pambili ng maintenance nila yun.
Oo, tama.
Eh, kailangan mabigyan din sila. Ay, may S S daw. Eh, eh, pinaghirapan namin nung ano kami, nagtatrabaho kami yung S S eh.
So, sana, no, uh, yun ang gusto nyong,
Sana hindi na nila, ano sir, wala na yung mga S S, kung walang S S, bigyan na lahat ng ano, ayuda ng mga senior.
Tama, no?
Oo, kasi sir, ang daming umaangal.
Bigyan ng ayuda sa gobyerno.
Opo, daming umaangal.
Sir, pensyon, sir.
Mga senior.
Kasi sixty-nine na ako, wala pa, wala pa kaming pensyon. Eh, kailan pa nila?
Hanggang ngayon, ilang taon na pa ba kayo?
sixty-nine na po.
sixty-nine.
Opo. Eh, kailan pa nila pamigay yung patay na kami?
No, no?
Hindi na namin mapakinabangan yun.
Kaya tama.
Oo, yan sir.
Diba?
So yun ang hinanaing niyo sana habang uh, kumakain pa, sana ma
Dapat sa ngayon, o ibigay na nila.
Yan sir, mabigay yung
maibigay, no?
Oo. Para mapakinabangan namin.
karapat-dapat para sa senior.
Mapakinabangan naman.
Oo.
Kaysa ibigay na wala na, hindi na mapakinabangan, no? O talagang sinusubo na lang, dalawang kutsara, isang kutsara. Di ba?
Pansit na lang nga, sir.
Tama, tama.
Eh, nagtitiis kami dito sir para lang ano ba.
So, kung sakali man, kahit umuulan, umaraw, talagang, ano, ipagpatuloy pa ba ninyo yung uh, hanggang mamaya, yung suna?
Oo, nandito.
Opo.
Ay, oo sir, hintayin namin.
So, aware kayo kahit bumagsak ang ulan, no? Kahit bumagyo.
Oh, may payong man kami.
Eto <laughs> marami kami ano,
May payong kami dala.
So, ayan, yung mga kababayan natin.
basta mabigyan kami.
Yun lang ang, uh, ano pang mga hinanaing nyo gusto maparating sa ating uh, mahal na Pangulo?
Ah, mga kunting tulong.
Kasi,
Tungkol sa ano po, sa, yung tungkol po sa pensyon. Ako po, seventy-four, seventy-four years na po ako ngayon.
pensyon din, no? Same kayo. Hmm.
Isang beses lang po ako nakakuha. Wala po, nata, wala na po sa payroll, nag-pay out, wala sa payroll na.
So, is is talaga yung pensyon.
So, ano po, wala, hindi. Yung sa,
Hindi kayo nakakuha yung tulong na galing sa gobyerno para sa mga may edad na, no?
oo, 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 yun lang.
Yun ang uh, gusto nyong hinanaing na may parating. Ano po pangalan nyo, Nay?
Emel, Imelda Julianes, at saka isang beses lang ako nabigyan. Mahirap naman po ako, nang bibigyan na lang ako ng...
So, bakit isang beses lang? Ano pa po yun?
Kaya nga po, ang, ang lang. Tapos po, yun, naalis po kami zero. Naalis po.
Ay, sa list.
Wala po, sa, naalis po kami sa listahan. Mayroon pa pong iba. Ang tanong ko lang po, ang walang, wala pong problema kung ako po bilang isang senior, kung ang senior po baga ay talagang magkukuha po ng benepisyong iyan habang, ang habang nabubuhay pa o hindi.
Hmm. Hmm.
Oh, yun, yun lang po. Kasi para pong nakakaano, ang iba po, minsan mga nakikita ko po talagang may kakayahan pa rin. An, parang unfair po para sa akin. seventy-four years na po ako. Isa lang po ako naka-pay out nung December.
So, so sana mayroong uh, may tulong yung gobyerno na para sa mga senior citizen, no?
Oo, ang tanong ko po, kung yung po ay gan ganun, ganun talaga na na hindi diretso.
Hmm.
So, yun lang po yung ano, hiling nyo. Ano, ano, ano pa ba iba? May mga pagtaas, yung bilihin.
At saka po, at saka po, yung bilihin, at, at saka po ang pinaka-importante po sa akin, kasi po naaalala ko po yung Marcos na matanda, gusto ko po yung maibalik yung mga masaganang pagtatanim, mga ano sa mga ano, yung mga tanim ng mga palay, mga ano, yung pang, oo, yun.
Agriculture. So, suportaran yung agriculture. Isa rin yan sa inyong uh, hinanay, may paabot sa ating Pangulong Bongbong Marcos.
Oo, gusto, yung mga ano, yung mga, mga pangkabuhayan ng katulad ng mga mahirap, mabigyan ng tulong na para maka, makapagtanim sila, ganon, ganon.
So,
Yun lang po.
so dahil dyan, ah, sa hinanay nyo, gusto nyo uh, may parating at handa kayong magtiis hanggang uh, mamaya or ano, ipagpatuloy nyo pa ba ang uh, pag-ano sa SONA?
Ay kami po, ay kami po, hindi po, hanggang hindi po kami, hanggang pong matapos, pwede po sa akin.
Maghintay pa ba kayo hanggang uh, matapos? Hmm. Sige, sige, yun lang po ah. Sige, si Manang, ah. Oh, salamat po.
Salamat, sir.
Ayan.
Salamat po.
Ah, hangad namin ang
Ah, ikaw Manang.
Ay, parehas kami ka, ka ah, kasama ko yan, kasama.
mali.
Kasama niyo po. Ah, ano pong masasabi mo? Mukhang, mukhang masayahin na. Ha?
Oo.
Ah, so marami pang bigas sa bahay.
Eh,
Yung lugar niyo ba, tag twenty na ba ang kilo?
si, si Bongbong
Wala pa.
Ha?
lang ang naka, si Bongbong, si Presidente lang Bongbong ang nakabigay.
Wala pa. singkwenta.
Ito eh, si, si nanay yata parang, ano, ano, ano?
Wala pang tig twenty doon. Oh, pinakamababa doon singkwenta.
Wala pa tag twenty.
Yung limang kilo, kulang pa sa isang pamilya.
Eh, sabi tag,
At saka isa pa po, ganito.
yung kangkong, magkano na yung kangkong?
Easy.
fifteen ba? So dapat ay uh, hinanay baba ng ano, ano ba ka?
Piso lang yung dati, sir.
Piso.
Limang piso lang yung dati.
Ito yung dating sabi, di ba mura yung galunggong?
Oh.
Ngayon, biglang tumaas ang galunggong. Dapat ibaba ang galunggong.
Paliitan.
Oo, liliit.
So ayan, ah, gusto nilang palitan eh. Huwag masyado malaki ang galunggong.
Ang mahal. Kailangan ibaba. At saka, saka pinakangangat, ah, Sinay, ah, Sinaida.
Ayan ang ating mga kababayan sila. Ano po pangalan niyo, te? Nanay, sila. Sila, il- ilang taon na po kayo, Ma'am uh, uh, Lola?
Ang sixty-seven.
sixty-seven. So ayan, ganito lang po talaga. Same lang sila ng uh, hinanain gusto ating sa ating uh, mahal na Pangulo. Ang uh, sana eh, bigyan sila ng pansin para sa mga senior citizen. Ang kanilang uh, hinanay ay uh, tungkol sa S S S, yung beneficiary, no?
Saka social pension.
So, social pension, o tinatawag na social pension.
Sa senior yun, ha?
Senior.
So yun lang, maraming maraming salamat. Medyo hindi na tayo makarinig ah, dahil nagpapatugtog na, no?
Ayun oh. Salamat maingay.
So ito na lang, no? Bye-bye, ah. Ingat kayo palagi. God bless.
Ito daw po, angat namin ang mga kalusugan ni, ng ating mahal na Pangulo.
O, sige.
Ingatan siya ng Panginoon Diyos.
Ah.
Humaba pa ang buhay niya, tumaas pa ang kanyang ranggo.
Ang galunggong.
Ibaba! <laughs>
Paliitan.
Ibaba ang galunggong. Liitan.
At
Kailangan tumawa. Kailangan, kailangan ng problema, isang tabi.
happy lang, happy lang. Good. Sige.
Nandito tayo.
Mm, okay.
Para ano pa pong pinadaan sa C I na yung iba, nalalaman mo, may kakayahan talaga.
Sorry.
Yung iba naman, wala talaga kakayahan. Maedad na. Matanda na. Inalis sa payroll. Inalis sa payroll. Ganon.
Okay, yun na. Salamat, salamat ha.